Kuya, yung sukli ko eh! Ako yung magpapacheck up eh! Kuya, nagbayad ako!
Yo, what's up mga kalakbay, panoorin natin itong babae na to na kumakay sa jeep, nanghihingi pa ng sukli dahil nagbayad na daw siya ng 100 pero pilitan talaga ni Manong driver na hindi pa talaga daw bayad ng 100.
Sa inyo, binayad ko. 100 po yung binayad ko, Manong. 100 po yung binayad ko.
Kaya panoorin natin yung video na ito mga kalakbay.
Manong, 100 yung binayad ko.
Yung ano nauna po niya lang, kinuha na.
Manong, Palmera po ako galing.
Kaya nga, wala pa nga yun pa lang.
Manong, 100 po yung binayad ko sa inyo.
Tignan mong mabuti ha, tignan mong mabuti. Nag-iisa ito. Kanina pa ito eh.
Manong, pagsakay ko pa lang po.
Isang daan dyan,
Sana pinapalitan ko na lang doon sa nagsakay sa akin ng dispatcher.
mo na lang kanina.
Ako'y po pupunta ng ospital. Sukli ko po.
Wala pa nag-aabot ate.
Manong, 100 po yung binayad ko.
Wala, wala pa po.
100 po. Manong, iba po yung inyo.
Kaya nga, ako yung dapat aabutan ko eh.
Isa lang
Pasensya na.
Manong, dito nga ako galing, di ba?
Kahit pa.
Happy? Manong, yun yung sukli ko. Hindi ako bababa yung sukli ko eh. Pupunta ako sa ospital, ako magpapacheck up eh.
Galing kayo kanina, may nakaupo dyan eh. May nakaupong pasahero dyan kanina.
Ako yung magpapacheck up, Manong.
Ngayon, katabi mo dapat yun. Tanong mo sa kanya, katabi mo dapat niya.
Manong, yung sukli ko ho. Huwag niyo ako sigawan yung sukli ko.
Pasensya na, talagang kayo.
Sige kuya, sa OPSS na lang tayo. Huwag niyo ako ilayo. Ako'y... Kuya, yung sukli ko eh. Ako yung magpapacheck up eh.
Kahit pa ba magpapacheck up, hindi ka pa nagbabayad.
Kuya, nagbayad ho ako sa inyo.
Hindi, sabi niyo kanina dito kayo galing.
Kaya nga ho, Manong. Manong, sa kanya nagbayad, sa iba nagbayad.
Mukhang sanay si ate mga ano ah.
Ako, walang nag-aabot sa akin.
Mandaya ah.
Totoo, sa kanya pupunta, hindi naman sa inyo eh.
Kaya nga, wala naman nga eh.
Wala nga po. Pasensya na po. Wala po talaga nag-aabot.
Manong, yung sukli ko, ako ibababa.
Ate, nanghihingi ka sukli, wala ka pang bayad.
Manong, 100 ho yung binayad ko.
Sanay sa modusan to.
Kasi kung galing kayo doon, katabi niyo sana yung lalaki.
Manong, siya kung ako kausap ko, ha?
Kahit pa, sila nga nag-aabot eh, kahit ako wala eh.
Wala nag-aabot.
Kanya to.
Manong, ako ibababa na ho.
Kaya nga, wala ka pang binabayad.
100 ho yung binayad ko. Manong, hindi ho ako magsasabi na wala akong pamasahe.
Nagbayad ka nga eh, oh. Kanya ito. Eh, ito, kanina pa ito.
Manong, ako ibababa na.
Bumaba ka na.
Eh, yung sukli ko ho eh.
Kaya ka nga hindi babayad.
Manong, ako yung nagbayad. Yung akong palakarin. Ako'y dinudugo, Manong. Sabi ko sa inyo.
Ito nga mga testigo, di ba? Kanino ka ba nag-abot?
Kasi di ba sabi mo galing ka rito, di katabi mo sana
Naku ate, hindi na naawa sa driver.
Manong, sandali. Sa kanya kasi ito may, ang ano eh. Di ba may nakaupo pa rito isa?
Napakahirap bumiyahe maghapon para kumita tapos
Kalahati
Hindi, dalawa yung
ikaw naman eh,
mo nga ate 100, kanya nga
babae. Magkano isang daan?
Manong, yung sukli ko, ako
ito eh.
niloloko ka.
ibababa na ho.
Ano yan, huwag kayo magsigawan.
Kuya, 50. Magkano mo ba ang dito?
Yan na nga ate, yan na lang. Baka hindi pa kita suklian.
Bigyan na lang kayo, tama na ba? Bigyan, kunin nyo na lang ho.
Babaeng tao nito.
Sige na, sige na.
Baka hindi na kita suklian lalo.
Sige, oh.
Eh, ba't hindi niyo ako susukli na lang kayo nagbayad sa inyo?
Ay nako, babaeng tao, nanloloko.
Sige.
Kupal ka.
Walang magawa si Manong driver,
Hayaan nyo na, sige. Baka na, sige na.
Talaga naman.
bigyan na lang ng 50 pesos kahit na hindi nagbayad yung babae na to.
Talaga naman.